Liz T V.
Educational Videos for Kids. Hello mga bata! Pag-aralan natin ngayon ang iba't ibang uri ng anyong lupa. Kapatagan o plain. Ang kapatagan ay isang lugar kung saan walang pagtaas o pagbaba ng lupa. Patag at pantay ang lupa rito. Maaari itong taniman ng mga palay, mais at gulay. Isang halimbawa nito ay ang kapatagan ng Gitnang Luzon. Bulkan o volcano. Ang bulkan ay isang uri ng bundok sa daigdig na kung saan ang tunaw na bato ay maaaring lumabas dito mula sa kailaliman ng daigdig. May dalawang uri ng bulkan. Una, ang tinatawag na tahimik na kung saan matagal na hindi ito sumasabog, tulad ng Bulkang Makiling na matatagpuan sa lalawigan ng Laguna. At ang ikalawang uri naman ay aktibo na kung saan maaari itong sumabog anumang oras. Mapanganib ang ganitong bulkan. Maaari itong sumabog at magbuga ng kumukulong putik at abo. Halimbawa nito ay ang Bulkang Pinatubo. Burol o hill. Ang burol ay higit na mas mababa kaysa sa bundok. At ang halimbawa nito ay ang tanyag na Chocolate Hills ng Bohol sa Pilipinas. Pabilog ang hugis nito at tinutubuan ng mga luntiang damo sa panahon ng tag-ulan at kung tag-araw ay nagiging kulay tsokolate. Bundok o mountain. Ang bundok ay isang pagtaas ng lupa sa daigdig. May matatarik na bahagi at hamak na mas mataas kaysa sa burol. Ang halimbawa nito ay ang Bundok Banahaw. Pulo o island. Ang pulo ay mga lupain na napapalibutan ng tubig.
Kapuluan o archipelago. Ang kapuluan ay grupo ng malalaki at maliliit na pulo na napaliligiran ng katubigan. Bulubundukin o mountain range. Ang bulubundukin ay matataas at matatarik na bundok na magkakadikit at sunod-sunod. Tangway o peninsula. Ang tangway ay isang anyong lupa na napapaligiran ng tubig sa tatlong sulok. Isang halimbawa nito ay ang lungsod ng Cavite, na dating pangalan nito ay Tangway. Lambak o valley. Ang lambak ay isang kapatagan ngunit napapaligiran ng mga bundok. Marami ring mga produkto tulad ng gulay, tabako, mani, mais at palay ang maaaring itanim dito. Talampas o plateau. Ang talampas ay patag na anyong lupa. Ang kaibahan nito sa lambak ay nakalatag ito sa isang mataas na lugar. Disyerto o desert. Ang disyerto ay malawak na tuyong lupa o buhangin. Ang disyerto ay madalang makaranas ng pag-ulan at karaniwang may sobrang init na klima. Kuweba o cave. Ang kuweba ay mga likas na butas na may sapat na laki at lawak na maaaring pasukin ng tao at hayop. Baybayin o coast. Ang baybayin ay tinatawag din na tabing dagat o dalampasigan. Ang baybayin ay bahagi ng lupa na malapit sa tabing dagat.